Nag-uuling tayo. Nag-iinit ako ng tubig. Sumiklab yung ano doon. Yung lata. Sumiklab. Ayan, nag-iinit tayo, guys. Dami natin iinit. Ayan ang ating baby. Oh. Ayun, oh, nagdididi yung baby. Oh. Oh. Baby. Ito, may bangus tayo dito. Sinampalukang bangus. Sinampalukang bangus. Tapos dito, oh wow, may bangus tayo. Ayan. Oh, may manok pa. Oh, dami ulam. Hirap talaga ng buhay natin ngayon. Grabe. Nag-uuling na lang ako eh. Kasi nga mahirap ang buhay. Kaya initin natin dito sa labas. Wala akong gas. Ayan, bye-bye. Yun nga pala yung motor natin, nagawa na natin yung likod. Ayan. Ako lang may gawa niya, no? Oh. Likod, nilagyan ko ng stainless. Dito, naayos na natin. Oh. Ayos na yung ating harap. Ayan, nalinis na rin natin dito. Ayan. Ayan yung kulong-kulong natin. Ayan, naayos na natin dito. Biniligtad ko yung hagdanan. Ayan. Ayun, guys, I love you all, guys. Kasi lagyan ko ng ano dito, bodega sa loob. Ayan. Lalagyan naman ang gamit. Tatuklapin ko pa to. Ayan, likod niya. Guys, bye-bye. I love you.